Sa bawat bundok may misteryo, at sa bawat kagubatan may tinatagong lihim. Kung ang Mount Banahaw ay tinuturing na banal, narito naman ang kabaliktaran nito. Isang bundok na binalot ng takot, alamat at mga kwento ng kababalaghan. Ang Mount Cristobal, isa sa tinaguriang bundok ng masasamang espiritu. Sa puso ng Quezon, may bundok na hindi basta-basta inaakyat. Kung ang Mount Banahaw ay tinuturing na banal, ang Mount Cristobal naman ay kilala bilang bundok ng masasamang espiritu. Sabi ng matatanda, ang bundok na ito ay tirahan ng mga nilalang na hindi nakikita ng karaniwang mata, mga multo, maligno, at mga kaluluwang ligaw. Maraming mountaineers ang nagkwento ng kakaibang karanasan dito. May nawawala bigla sa dilim kahit ilang metro lang ang layo. May boses na tumatawag mula sa kagubatan na kapag sinundan mo, hindi ka na makakabalik. At may mga aninong sumusunod sa iyong mga hakbang, kahit alam mo namang wala kang kasamang iba. Kaya nga tinagurian itong bundok ng masasamang espiritu. Ngunit, sa kabila ng takot, may aral na dala ang Mount Cristobal. Hindi lahat ng daan na mukhang kaakit-akit ay dapat lakaran. Sa buhay, may mga bundok tayong aakyatin, pero dapat piliin natin ang magdadala sa atin sa liwanag at alin ang magdadala sa atin sa dilim. Ang Mount Cristobal, isang paalala na may mga lugar sa mundo na hindi dapat para sa lahat. May mga kwento na baka mas mabuting manatili na lang sa alamat.